Welcome back again guys, dito sa video na ito ituturo ko sa inyo kung paano mag-transfer ng pera sa GCash papunta sa Coins.ph. Kung gusto mong malaman, panoorin mo ito ng buo. Para makapag-transfer na tayo ng pera, pindutin ang GCash. Para makapag-transfer tayo ng pera sa GCash to Coins.ph, pindutin ang transfer. Dito scroll down at pindutin ang View All. Dito scroll down, hanapin ang DCPay, Coins.ph, pag nahanap nyo na pindutin. Dito sa amount, ilalagay nyo kung magkano ang i-transfer ninyo pera. Dito sa account name ang ilalagay ninyo dito, ang pangalan na nakalagay sa Coins.ph. Dito sa account number ang ilalagay dito ang number ninyo sa Coins.ph. Pagtapos na pindutin ang send money. Dito para makapag-transfer na tayo, scroll down, at pindutin ang maliit na box, at pindutin ang Pay PHP. Dito hintayin ninyo ang ibibigay na 6 na digit authentication code na ipapadala sa inyong number. Kita nyo na receive ko na ang 6 na digit authentication code at ilagay dito. At pindutin ang submit. Kita ninyo na i-transfer na natin ang pera sa GCash to Coins.ph. Kita ninyo nag-text sa atin ang Coins.ph. I-check natin kung na-i-transfer na ba ang pera sa Coins.ph. Kita nyo meron na tayong 100 total balance.